For today's vlog, itatry naman natin gumawa ng DIY bath bombs. Meron nga ako nakita online na pwede ka daw gumawa ng mga bath bombs.
As
Actually, para sa akin talaga to. Charot. Alam nyo naman ang twins, hilig talaga nilang magbabad sa bathtub every day.
Alot. At
At bukod sa bubble bath, gumagamit din sila ng mga bath bombs. At naisip ko, bakit kaya hindi namin subukan gumawa ng sarili namin?
as
And tara, i-open na natin to.
N pagkabukas ang
Ganito yung laman niya. Daming powder, tapos ang dami din natin kailangan i-assemble.
hinanap
Hanap ko kagad yung instructions kaso wala pala.
kaya
Kaya naman ginaya ko na lang itong nasa box.
inattach tap
Touch ko muna itong parang bowl. Tapos ito nga yung magiging cup niya. Ito naman yung handle para ma-mix.
ito
And kakailanganin pala to sa loob para maikot-ikot siya.
and
Para din ma-attach nga itong handle.
and
Pagkalagay mo, ganito dapat yung magiging itsura niya.
diba
Ba, ito palang super cute na ito yung magiging mixer.
and
Pinapatong lang siya dito sa bowl.
dito
Ito naman sa side, ito yung magiging molder.
and
Ina-attach lang pala to dito tapos ipapasok siya dun sa loob para maging bowl yung magiging mold.
para at
Pag gusto mo naman half lang, pwedeng ito yung gamitin mo.
madali
Dali lang siya i-attach kasi iniikot lang.
tap
Tapos meron din siyang kasama ng mga stickers.
syempre
Siyempre, kailangan din merong design itong ating factory.
dinikit ag
Ko lang isa-isa yung sticker. Again, ginaya ko lang ulit yung nasa box.
meron
Meron nga din pala siyang kasama ng mga container.
and
And yung handle nito, nilagyan ko na din ng sticker.
dito
Ito naman sila nilalagay sa gilid.
ito
Kasi yung mga salt crystals sa pagpipilian natin mamaya.
at
At ito nga, at pwede na mag-open ng ating aroma spa.
diba
Super cute. Excited na akong gumawa ng mga bath bombs.
pero
Pero bago muna tayo mag-start, kailangan pala muna nating ilagay itong mga salt crystals para naka-prepare na yung mga kakailanganin natin later.
so
Bali, merong yellow, merong blue, meron ding pink, tsaka white.
and
Mamaya malalaman natin kung ano ba yung mga salt crystals na yan.
i-refill
Fill na natin siya para madali na mamaya pag-mix.
meron
Meron nga din palang kasama na tatlong perfume.
so bali
Bali, merong lavender, merong orange, tsaka itong rose.
tap
Tapos, meron din siyang kasamang 5 na sodium bicarbonate or baking soda na may colors.
or tap
Tapos, meron din kasamang 5 bag ng citric acid.
bukod
Bukod dyan, meron din kasama dito na maliit na molder.
tap
Tapos, ito namang wooden spoon.
meron
Meron na nga din pala ditong aroma guide.
at
Dyan kayo magbabase kung ano bang bath bomb yung gusto nyong gawin.
first
First step, mamili kayo ng color tapos ilagay nyo na tong baking soda dito sa bowl.
and
Then, mag-a-add kayo ng napili nyong perfume ng 10 drops.
tap
Takpan lang natin and of course, kailangan natin siyang i-mix.
kaya
Kaya nga din palang i-tilt itong globe.
and
Pag wala na kayong nakikitang lumps, pwede na yan.
dito
Dito naman natin i-add itong citric acid.
med
Medyo nagbubuo-buo siya kaya kailangan muna natin siyang pinuhin.
and then after
After, isasalin lang din natin dito sa globe.
and
And mix lang ulit tayo ng mix.
ax
Actually, nag-enjoy talaga ako dito pag-mix.
and
And ang gagawin nga pala natin is itong energize.
so
Bali, naglagay tayo ng rose perfume tapos maglalagay tayo ng eucalyptus na crystals.
so
Bali, ito siya yung color blue. Depende na sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay.
and
Then, dito na natin isasalin yung mga powder na minix natin kanina.
pwede
Pwede mo namang tansyahin kung gaano lang kadami. Basta ang kailangan, mamomold siya na bilog.
me and
And dapat siksik para hindi siya nahuhuyag. Pwede ka namang mag-add dyan pagkakulang pa.
pwede and
Finally, nakapag-mold na nga ako.
iniwan
Iwan ko lang ng 30 minutes tapos ganito na siya kasolid pagkatapos.
and
And turn naman ng twins para gumawa ng kanilang bath Bomb.
Blue.
Napili ko na nga silang dalawa dito. Color blue ang kanilang napili at pang-parelax nga daw ang kanilang gagawin. Nilagay lang nila yung buong bag dito sa globe. Tapos add ng 10 drops ng lavender. At dito nga inikot-ikot na nila itong globe para mag-mix yung baking soda tsaka yung drops. After nya, dito na namin in-add yung citric acid. Binuhos lang din namin yung isang bag. Tapos mix lang ulit ng mix hanggang tuluyan na siyang maghalo. For the crystals naman, jasmine yung kanilang napili. Naglagay lang kami ng konti tapos naglagay na din kami nitong aming minix. At dito na nga nagsimulang magkalat-kalat ang aming mundo. Medyo mahirap kasi mag-scoop dito sa wooden spoon. Sobrang babaw lang kasi niya tapos medyo makapal siya. And it's time na para mag-mold. Yung mga sobra na mixture, ginawa pa namin siyang maliit na bath bombs. And nakagawa pa nga kami dito ng super cute. Half pink tapos half na sky blue kasi ito lang yung natira. And after 30 minutes, ito na yung bath bomb ng twins. And ito na nga, papakita daw nila sa inyo yung kanilang ginawa. Diba? Successful yung kanilang paggagawa ng bath bombs. Yung isa ay gagamitin nila pagligo later. Comment naman kayo kung ano yung next natin na gagawin na bath bomb. So meron pang Zen, Happiness, Focus, tsaka Vitality. Choose na lang kayo dun sa apat kung ano yung gusto nyong gawin natin. And ipapakita namin yan sa part 2.